So, hello mga mi! So, for today's video is ipapakita ko sa inyo yung iniinom ko everyday. Day and night siya mga mi. So, nakapagpa, nakatulong, nakatulong talaga siya sa pagka la, nagla-light-light na yung skin ko. Tsaka nag, um, parang nagbo-bloom-bloom na ako. <laughs> Nagbo-bloom-bloom. So, yun talaga, ito talaga yung nakakapa, nakatulong sa akin mga mi. So, tsaka um, naging okay na yung pagtulog ko kasi nung mga nakaraang araw ay hindi talaga ako makatulog. So, dahil nga ay paputol-putol yung pag-inom ko nito at syempre, alam niyo na, low budget. So, tinuloy ko na and uh, talagang pinag-ipunan ko mga mi kasi para, na, para rin naman sa self ko, sa sarili ko. So, ito na nga si Lumi mga mi. Si Lumi mga mi ay talaga naman napakaganda sa akin. So, talagang naglighten yung skin ko. Tsaka ay inom ako nga, ipapakita ko sa inyo eh, pag-inom ko. So, yung white mga mi is a day mo siya iinumin. Tsaka yung night is pink, kulay pink naman ang pag-inom nun sa gabi. So, papakita ko sa inyo. Giinom ako nito kasi ay katapos ko lang kumain. Tsaka nakakatulong to ng, sa pagda-diet nyo. So, ito yung white. Yan. So, mag-iinom tayo. Hmm. Tapos mamaya papakita ko naman sa inyo kung paano naman ang pag-inom sa gabi.
So, I'm back mga mi. Ayan na nga, ay gabi na nga at saka patulog na ako dyan mga mi. So, papakita ko sa inyo ang pag-inom ko din ng Lumi sa gabi. Ayan, kukuha lang tayo dyan ng kulay pink kasi panggabi, panggabi yon mga mi. So, yun talaga ang dapat inumin natin. So, ang, ang Lumi mga mi, maganda talaga to kasi Kasi collagen siya mga mi, tsaka may glutathione na siya. Then, meron din siyang um, sunblock protects mga mi. So, ayun talaga ang nakapa, na, napakaganda talaga. So, ayun, tsaka maganda din ang epekto na to sa akin kasi nakakatulog na ako mga mi. So, mag-, maganda din siya pang diet ko. So, ayun mga mi, um, try nyo din si Lumi mga mi. Kung gusto nyo mga mi, ilalagay ko din sa Uh, lalagay ko ang link sa comment section tsaka sa yellow basket ko mga mi. I-check nyo lang dyan mga mi. Ayan, napakaganda talaga ni Lumi mga mi. So, mura lang din siya, tsaka kayang-kaya nyo na, tsaka kayang-kaya ng budget nyo mga mi. So, check nyo na lang mga mi. Ayan, para mapatunayan nyo din na maganda si Lumi mga mi. So, nakakadalawang bate, bote na ako dyan mga mi. So, ayun, talagang masasabi ko. Masasabi ko talaga na maganda talaga si Lumi mga mi, tsaka mura lang. So, yun lang. Check nyo sa yellow basket ko, tsaka ilalagay ko yung link sa comment section. Yun lang mga mi.